Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Masaya ako na makapanood ulit kayo. Masaya rin ba kayo? Maging masaya naman kayo. Grabe naman kayo. Eh, joke lang. Okay, ngayon, pag-usapan natin ang foreclosed property business. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, handa na rin ako magturo, okay, ng aking mga experiences at mga kapalpakan sa pagninegosyo. <laughs> Yan naman yung gusto-gusto nyo eh. Yung mga kapalpakan ko. Hindi, joke lang. Okay, so let's go! Siguro isa kang OFW na pagod na na mangibang bansa at gusto mo na mag-settle down dito sa Pilipinas kasama ang pamilya mo, kaya ang naisip mo ay magnegosyo na lang dito sa Pilipinas. Kung ganon, para sa yung video na ito. Kung ganon, para sa iyo ang video na ito. Sa totoo lang, alam ko yung feeling na yan kasi ang nanay ko is isang OFW. Alam ko kung gaano kahirap yung mga sakripisyo ng isang OFW. Sa tuwing umaalis sila ng bansa at para dun sa mga naiiwan nilang pamilya, mahirap talaga. Lalo na noon, wala pang Skype, Facebook, Messenger. Wala pang mga video-video. Tiyak, parang kagaya ngayon na hindi kagaya ngayon na pwede ka makipag-video. Okay, pero yung time na mag-settle down na yung mother ko, okay, umuwi siya ng may, yan, walang pera, ganun. Pero bumalik pa rin siya. Gusto niya nang mag-connect, kung tutuusin eh. Pero yun nga lang, may mga sitwasyon na hindi nangyayari sa buhay. Bumagsak yung negosyo ko, wala akong ganito, ganyan. Kaya, nalulungkot ako. Pero, okay, ganun talaga ang buhay. Kaya gusto kong tumulong sa mga OFW kung paano sa pagninegosyo, okay, para dito na lang sila sa Pilipinas at magtutulong tulong tayo na paunladin ang ating ekonomiya. So, ayun, okay, balik tayo. Naghahanap ka ng solusyon kung paano matitigil yung paghahanap buhay mo sa ibang bansa. Kaya marami ka ngayong mga nakikita na business opportunities. Sa mga ganyang business opportunities na nakita mo, dapat alam mo kung ano ang totoo sa hindi. Huwag ka basta-basta magpapaloko. Hindi ako nandito para sabihin ka lang na mag-siomai at mag-franchise ka o kung anong negosyo ang gagawin mo.
Ginagawa ko to para sabihin sa'yo na meron pang ibang business opportunity na para sa'yo. Sabihin natin na ganito, ang kwento mo, okay, si nanay at tatay walang matinong trabaho, kaya naisipang mag-abroad. May utang sila nung umalis, kaya naman may utang silang kailangan bayaran. Kaya ang gagawin nila, magpapakasubsob sila sa trabaho para mabayaran ng utang at makapagpadala sa mga pamilya na naiwan sa bansa. Kaya kung magpadala, sobrang dami para lang makabawi sa mga anak nila, kapalit ng presensya. Kaya naman, yung naiwan na anak, hindi makita-kita yung hinahanap na kasiyahan. Kaya nangyayari, lustay na lang ng lustay, mahanap lang yung kaligayahan na hinahanap. Tapos pag nagloko na yung anak, mapipilitan na umuwi yung dakilang OFW natin. Kaya naman, habang nasa ibang bansa pang OFW, ay naghahanap na siya o nag-iisip na ng magandang pagkakitaan sa Pilipinas pag uwi niya. Relate ako dyan kasi si mother ko kakauwi lang nung kailan. Gusto niya pag uwi niya sa Pilipinas may trabaho na siya. Kaso wala eh, kailangan mo magpahinga rin. Diba? Kaya naman yung mga naglalabasan na investment dyan, malakas makaloko, lalo sa mga OFW. Na nawawala yung perang inipon dahil sa mga pesteng investment na yan. Kaya naman ang advice ko, laging mag-ingat sa pagtitiwala. Ang nangyayari kasi, sinesearch mo yung pwedeng solusyon sa problema, pero di mo namamalayan eh, mali pala yung solusyon na nahanap mo. Kasi di mo alam na meron palang ibang solusyon na mas makakatulong sa'yo. Kaya naman, kung isa kang OFW, mag-focus ka sa advantage mo. Kung maipon ka, okay, ang gagamitin mo, wag mo na iwawala yung ipon mo. Kasi yan ang puhunan mo, ang magiging pamato mo. Huwag mong gamitin yung ipon mo para mag-invest sa ibang negosyo. Gamitin mo yung ipon mo para gumawa ng sarili mong negosyo. Itong itatayo mong negosyo, di mo kailangan ng 9 to 5 na oras. Minsan sobra-sobra pa, di mo din kailangan ng milyones. Yung pera na meron ka ngayon, sapat na yan para makapagsimula ka ng maliit na negosyo. Meron nga pala tayong video na hindi mo kailangan ng milyones ng pera. Yung kailangan mo lang na maging skill is yung pre-sale and then postpaid. Balik tayo sa ating pinag-usapan. Ang marirecommend ko na negosyo is yung real estate, na kung saan yung mga lot for sale, mga store for sale. Okay, bibilin mo yon and then paparentahan mo ngayon. Okay? Yung kita nun, eh yung ibabayad mo sa bangko na nagbayad ng foreclose na yon. Sa ikot nun, wala ka masyadong nilabas na pera, although kailangan ng kaunting pera. Yung iba, ang gagawin sa pera is magpagawa ng bahay. Pero, para sa akin, pagawa ko muna ng ng bahay o apartment na pagkakitaan mo na magpapasok ng pera sa'yo at nakikita mo pa yung pinaghihirapan mo. Okay? Karamihan, especially mga seaman, okay? Minsan nagpapagawa sila ng rentahan talaga nila. Okay? Bago sila magpagawa ng sariling bahay. <clears throat> Dahil, syempre, okay, natuto sila sa mga tao na ganito, ganyan, tagal nila mag-seaman, tapos after that, okay, wala rin, di ba? So, yung iba, okay, mas advisable talaga, kahit ako rin, na magpagawa ko muna ng apartment, no, kaya pwedeng iparent sa iba. Para kahit papano ay nakikita mo yung pinaghirapan mo at the same time kumikita. Yes! Oo, mukhang mahirap yung pagbabuy and sell ng mga property. Pero ang totoo, madali lang ang problema lang. Ang dali lang naman yan. Ang problema lang naman kasi is nakatago ang impormasyon. Okay, sabi ko sa inyo, yun. Okay, mamaya, talakayin natin. Okay? Kaya di mo nalalaman yung mga impormasyon, unlike sa mga shawarma, siomai na yan na nagkalat, ang mga impormasyon, yun yung una mong agad nalalaman. Ang negosyong real estate kasi, hindi ito yung negosyo na bibili ka ng kondo. Hindi ganun to, ha? Kasi, sisipsipin lang nun ang pera mo. Ang tinutukoy ko, yung tinutukoy ko dito, yung pagtatayo ng building mo, ng apartment mo, pero hindi mo kailangan ng milyon-milyon na pera. Okay? Dahil tamang diskarte lang yan. Ganito lang. Okay? Ito gawin mo ha. Pag uwi mo ng Pilipinas, may kaunti kang ipon. May kaunti kang ipon. Ang gawin mo, bumili ka ng foreclosed na sale sa bangko. Okay? Kasi, mas maganda dun eh. Okay? Na ang halaga ay 10% lang ang normal na amount niya. Example, ang price is 50 million. Hindi mo kailangan magbayad ng million. Ang kailangan mo lang eh, mag-down ka ng 100,000. Basta ang mahalaga, hindi yung exact amount ang babayaran mo. Once makapag-down ka na sa bangko, sila na ang bahala kasi sila naman ang magpa-finance talaga nun. Papatok yon sa bangko kasi OFW ka at gusto ng bangko ang pera mo. Kaya gamitin mo yung gusto kanila para magamit mo yung bangko. So once makuha mo yung property, pagandahin mo ng kaunti, then parentahan mo. At yung kikitain nun, ang ipangbayad mo sa bangko. Yung kita mo at yung bangko, once na masalubong yan, yung matitira doon, okay, ang matitira doon ay ang income mo at pag inipon mo yun, makakabili ka ulit ng panibagong building. Then, ganun ulit yung gawin mo. Hanggang sa lumaki ang negosyo mo na yun. Okay? Applicable po yan sa mga OFW na mayayaman. Okay? Kaya, be wisely sa mga lapitan na opportunity sa'yo. Tignan mo kung matulungan ka ba o sisipsipin lang nila ang pera mo.
At matutong alamin lahat ng impormasyon. Okay, huwag mag-stay sa mga nalalaman lang. At laging tandaan, trabaho-trabaho lang. At tagumpay, ang Diyos yung nagbibigay sa atin. Kaya kung gusto mong ibigay sa iyo yan ng Panginoon, dapat maging deserving ka. Dapat pagkatiwalaan ka muna sa maliit para pagkatiwalaan ka sa malaking bagay or talent. Okay, yun po yung ating advice sa mga OFW o kaya may mga ipon. Okay, so be it. Mura lang yan sa bangko. Okay, alam naman nila yung pangalan mo, lalo pag papadala ka. Okay, advantage yan. At time will come, gagawa tayo ng ganong video. It's all about cash flow. Kaya, okay, abang-abang kayo sa ating mga video dahil pa-excite ng pa-excite yung ating pag-aaralan. Okay, susunod na video na gagawin is home-based business. Kaya abangan nyo po yun. Kaya, dito muna tayo magtitigil sa ating video. Okay, see you in my next vlog. Salamat po sa inyong panonood. Appreciate ko po yun. Kaya, I love you so much and God's love you. Bye-bye and ingat po kayo lagi.